Pensyon ng mga taga-gobyerno napunta raw sa ayuda. At yan ang alegasyon ni Senadora Imee Marcos kaugnay sa pagsingit umano sa Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP sa twenty twenty-four national budget. Itinanggihan ng ilang kongresista. Saksi sina Mab Gonzales at Tina Panganiban Perez.
Ayuda para sa tinatawag na near poor ang target ipamahagi sa pamamagitan ng AKAP o Ayuda para sa Kapos ang Kita Program ng D S W D.
Sila yung nagbabayad ng buwis, pero kadalasan nga lahat ng programa namin sa aming departamento ay nakatuon sa mas mahihirap pa. Pero sila yung tumutulong sa ating ekonomiya, pero sa oras ng kanilang pangangailangan, saan sila kakapit?
Pero ayon kay Senadora Imee Marcos, para mapondohan ang AKAP, maraming kinaltasan na dapat sana'y binigyan ng pondo sa national budget. Dati nang pinagdudahan ng mga senador na gagamitin ang AKAP para makakalap ng pirma sa People's Initiative. Bagay na dati nang itinanggi ng D S W D at ilang kongresista.
Eh, kung saan-saan yata kinuha, nagugulat ako, yung seventy-one billion doon sa Public Works na puros foreign funded. Ito yung malalaking flagship project na kailangan na kailangan ng bansa. Pati yung mga pensyon, yung mga retirement fund, kasama rin yung ten billion ng military, tinanggal din sa budget. Paano naman ito?
Pinabulaanan ni House Deputy Speaker David Suarez na mababawasan ang pensyon ng mga retiradong government worker at military personnel. Nanindigan ng isang kongresista, dumaan sa tamang proseso ang lahat.
It is a very grave accusation that should be studied very carefully and investigated. Paano po natin masasabi na hindi dumaan sa proseso, eh kayo nga po ay nag-signify, you showed your intention, uh, you showed your approval of the same by giving that signature.
Sabi ni Senate Finance Committee Chair Sonny Angara, batid niya ang paglalagay ng Kamara ng programang AKAP sa budget.
Nakalagay lang is it's a parang anti-poverty program. So similar. So nung nakita namin, parang similar siya sa A I C S. Pero siguro binigyan lang ng pangalan ng ibang pangalan para may branding yung house. Diba? Hindi sa BICAM yun, sa H G A B, yung tinatawag na H G A B. After N E P, submit ng N E P ang D B M, H G A B.
Ipinunto naman ni House Committee on Appropriations Vice Chair Raul Angelo Bongalon ang pagpapatanggal anya ni Senadora Marcos ng labintatlong bilyong piso mula sa budget ng four Ps kaya napagkaitan ng ayuda ang maraming nangangailangan. Si Marcos nga raw dapat ang imbestigahan, lalo't simula pa noong twenty twenty-one, nagre-realign na siya ng four Ps budget kada taon. Pero sagot dito ng senadora, dedma.
Sa Senado naman, nagpatuloy ang pagtalakay sa economic provisions na gustong amyendahan sa nineteen eighty-seven Constitution. Pinagtuunan ang pagluluwag sa pagmamay-ari ng mga dayuhan sa mga paaralan na sa ngayon ay hanggang forty Lang. Ayon sa mga senador, ang pinag-uusapang pagluluwag para lang sa higher education o mga kolehiyo at technical at vocational schools.
The intention is to keep basic education in the hands of uh, Filipinos.
If we allow foreign, uh, foreign citizens to control, uh, own, and administer uh, the institutions that we are looking at, that may uh, be prejudicial to our Filipino culture, uh, values, moral, spiritual matters. Baka it, they may be in danger.
Sabi ng isang Pilipinong nagtuturo abroad, maraming bansa na sa rehiyon ang nagbukas ng edukasyon sa mga dayuhan.
Providing a globally uh, competitive and world-class education to all of these uh, fifty-seven million young people uh, is just beyond the financial resources of the government yet.
Pero tanong ni Senador Risa Hontiveros, posible bang bilihin ng mga dayuhan ang mga paaralan sa bansa?
That would be my interpretation, that basically that what that is what ownership would allow them to do.
Pero ibang usapan daw kung state university tulad ng U P at P U P.
In my opinion, cannot sell. No? We are not even allowed to sell, to alienate property, uh, property, property natin, uh, real estate, even to another government agency. No? Uh, unless, of course, it's by act of Congress.
Para sa G M A Integrated News, si Mav Gonzales,
Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.